Yung janitor pala gamit ko dito mga doy. Kaso wala gid tayo skin na unsa man kamunton. Uy, bigyan mo na kasi ako.
Wala kayong convincing power. Ako ang kakausap.
Mananap lang naman sana kunin ko mga doy. Kaya lang nakipagbakbakan man agad tong mga kakampi ko. Ay, hindi rin talaga pwedeng hindi ko sila tabangan mga doy kasi makaluluoy din. Kaso wala rin talaga akong nahimo mga doy. Kaya tinuloy ko tong mananap na to.
Pero sa totoo lang talaga, wala kang kwentang tao.
Salamat!
Binanata na pala namin dito yung pagong mga doy para dumako na yung bunal ko. Kaso yung Tigreal na slide man hinuan. Hindi ko alam kung sinadya talaga niya para hindi ako makapag-retreat. Kang mabrayton maning kulunguan eh. Pagkasayang talaga sa pinaghirapan ko. Tapos sus Mariosep, ito pa yung binigay nila sa akin. Maisugin din kasi talaga yung mga kampi ko mga doy. Kaya hindi ko talaga sila pwedeng hindi ko tulungan mga doy. Kita nyo naman ang score na yan oh. Pinipigilan ko pa nga lang sana yung gibati ko dito. Kasi wala pa talaga akong level 12 mga doy. Gamay pa kaining bunal na ako oh. Gamay puyo kayo ko. Kaya yung gamay ko, kinuha na naman nila mga doy. Pero bago ang lahat mga doy, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat din tao na sabihan pa kita. Tuloy ang nasimulan kasi maisugin yung mga kampi ko mga doy eh. Kaya tabangan natin yan sila. Suportahan natin yan sila sa kanilang mga gusto mga doy. Kasi maisugin eh. Pag maisugin talaga, kailangan lang natin ng suporta dyan. Baka kasi pangarap nila na matapang sila mga doy. Kaya kailangan natin matupad yan. Agoy, murag delikado na naman ang kabutang ko. Hindi talaga ako nasipyat. Lumalum pa yung dalawa dito mga doy. Tapos lumugpot yung gautot. Kaya nahinarangan ko na ang patibong dyan mga doy para maislow yan. O, lantawa yung Tigreal da napaso. Hinay na kayo siyang mulakaw-lakaw oh. Ay naglakaw do. Kaya yatod na lang giti ka. Lumiko ka pa kasi nadamay patuloy yung MM nyo. Dahil level 12 na ako mga doy. Gibunala na nako rin akong mananap dire. Kita mo yan, dako na kay bunal. Ang lakas pa talaga maglapdos, oh. Saglit lang yung taon talaga siyang humiga. Lusob na mga doy. Ay, di na ko mahadlok ani kay dako na kanya akong bunal. Kinuha ko muna yung tae ng alien dito, sa gabal sa daanan ko mga doy. Kasi yung tigre nagpakalit man dito. Ay, di na gyud ko mahadlok. Sige, kala siguro nila hindi ko sila kayang walisin sa ganitong pagkakataon. Sos, Mariosep, yung taon ka mo. Saan pa ba yung iba? Ba't parang nagtatago na sila? Humadlok naman siguro sa bunal ko. Tara, dito ka gautot. Huwag ka dyan sa mid. Sama-sama tayo. Di ba may sugin kayo kanina? Sinuportahan ko kayo sa gusto nyo kanina. Kaya ngayon, suportahan nyo rin ako. Magtinabangay lang ta.
Mapaasa ba guni? Agoy doy, murag peligro man kabutang ko. Pero hindi pwede ni. Higda kong higda. Agoy, kinahigda na ginitoon yung X-board, mga doy. Tapos yung Tigreal na yung tao nagkirima pa talaga yung tawon siya. Sus, Mariosip ka yung tawon, doy. Nabitin pa nga yung tao na ako. Kaya yung mga minions na lang yung pinagwawalis ko dito, mga doy. Sinama ko na nga yung isang tore dito sa gilid, oh. Ganito kasi pag tong janitor na to, mga doy. Lahat ng pakalat-kalat niyan, walisin na yan. Medyo nabitin pa nga ako eh. Pwede pa siguro to sa round 2, mga doy.